Hello mga minamahal, tara't samahan nyo nga ako magluto nitong ating munggo na may chicharon. At syempre, pasensya nyo na ang ating humuhu, tumitilaok na manok dito sa amin. So ito na nga, nilagyan ko din siya ng luya. Talaga naman talaga ang ating manok na tandang. So after kong nilagay ang luya, sibuyas at bawang, so ayun na nga. Nila, sinunod ko na nga po ang ating mahiwagang kamatis. Kayo rin po ba ay nagluluto ng ganito na may kamatis lagi tuwing naggigisa? Ewan ko ba, kinagisnan ko na ata, pati pakbet. Nagluluto ako, may sib-, mayroong ganyan na kamatis. Siguro nga, eh, dapat may kulay din ang ating gulay, lalo na pag-upo. Ay, pag-upo, nilalagyan ko rin siya ng kamatis para may kulay-kulay din siya, di ba? O, ito na nga, nilagay ko na ang ating manok. Manok nga pala ang ating ilalagay. Pasensya na kayo sa aking video kasi ako lamang din talaga ang nagbibideo niyan at wala akong stand. No, sariling sikap. At meron din pala ako ditong galunggong na babae na tawagin. Nagpakulo na rin pala ako ng munggo kanina. Ayan. At nagsalang na rin ako dito sa kawali ng is-, mantika. Talagyan natin ng isda. Piprituhin ko. Habang ang ginagawa ko, sinasangkotsa ko ang ating mahiwagang, mahiwagang manok na ilalagay sa munggo, ay nagprito na din talaga ako nitong galunggong para sabay-sabay na rin silang maluto. At isa pa, lalagyan natin syempre ng Knorr Cube, mahiwagang Knorr Cube ang ating nilutong munggo para mas masarap pa. Nilagyan ko din pala siya ng magic, guys. O diba? Magic na pangpasarap. At nilahukan ko na rin pala siya ng paminta. Ganito rin ba kayo pa nagluluto? O, diba? At syempre, sinishare ko din sa inyo, umiikot din ang washing ko niyan kasi kailangan ko nang maglaba ng aking damit. Ako lang ba ang may ganito na kailangan ba nagluluto, naglalaba, meron pang ginagawa. At syempre, sinabayan ko rin yan guys ng paghugas ng pinggan ng mga ginamit ko. So ito nga, hinalo-halo ko na nga ang ating mahiwagang ulam at nilagay ko na nga pala, in-, in-, sinunoy na nga pala ang ating, ang nag-ano nito, nag, nagbibideo kasi nga nagpatulong na ako kasi nga wala akong stand. So ayun na nga. At syempre tatanungin nyo kung nasan ako at mm, kakaiba ang aking mga lutuan. Nandito nga pala ako sa Pampanga, Floridablanca ng Pampanga. Ayun na nga, ang galing-galing ng aking brother sa pagbibideo. Ayun. Syempre, nilalagyan pa na rin natin to ng konting sabaw guys kasi medyo kulang-kulang pa yung sabaw ng sabaw ng ating munggo. O diba? Mas masarap talaga yung munggo. So, hindi ko na po nilagyan ng gulay. Nakalimutan ko na lag-, bumili nga pala ako ng ampalaya na dahon na wala na sa isip ko.
Na kailangan pa. Siyempre lalagyan natin yan guys ng munggo. Nilagyan ko rin pala siya ng asin na konting asin, konting-konting asin lang guys. Nilagyan ko kasi. Ayun na nga pala ang prito natin. Na prito ko na habang ito ay kumukulo at nilagyan ko na rin pala ito ng chicharon guys.
Kain tayo guys. So, ito yung specialty natin ngayon, munggo, na merong tayo ditong pritong kalahati. Kalahati lang prito ko. Tapos may konti din pa akong rice. Ayan. So, tara. Kain tayo. Mm-hmm. Siya nga pala, pinapaalala ko guys, huwag nyo pong skip ang video ko kasi meron na po yung ads. At malaking tulong po yan sa amin, lalo na sa mga pusa ko. Kasi pambili din namin yan ng pagkain ng pusa. Thank you so much! Kain na tayo guys!